Hello, magandang umaga sa inyo. Nagbabalik po tayo. Kakagaling lang po natin ng Pilipinas. Ngayon, back to reality na tayo. Bakbakan na naman. Trabaho na naman. Ngayon, papasok na po tayo. Time check, 6:45 ng umaga. Pupunta tayo ng tram station. Okay? Nandito na po yung tram, guys. Going Stockwell tayo ngayon. Malayo ang trabaho natin ngayon. Yan po. Sakay na po tayo. Ngayon, nandito na tayo sa Montgomery. Bababa tayo para kumuha ng metro. Going Stockwell. Ito lang pinakamalayo natin trabaho. Tuwing Thursday na ano, bababa tayo, kumuha ng metro. Ayan, bababa tayo.